사도 베드로는 일찍이 말씀하시기를 믿음의 결국은 영혼의 구원이다 했습니다.
Isinulat ni Apostol Pedro na, ang bunga ng ating pananampalataya ay ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Sa ibang salita, ano ang silbi ng pananampalataya kung hindi kayo makakatanggap ng kaligtasan o makakapunta sa kaharian ng langit?
믿어서 구원 얻지 못하고 천국 가지 못한다면 그 믿음이 무슨 소용이 있겠느냐라는 말씀입니다. 하나님 믿고 지옥 간다고 생각해 보십시오.
Isipin ang pagpunta sa impyerno pagkatapos maniwala sa Diyos.
이보다 더 큰 불행이 어디 있습니까?
May mas malaking kasawian pa ba kaysa rito?
예, 오늘날 하나님을 올바르게 알지 못하고 제대로 믿지 못하고 진리를 보는 눈이 없고 하나님 보는 눈이 없어서 믿는다고는 하나 지옥으로 가는 많은 영혼들이 있음을 이미 초림 당시에 예수님께서는 이 같은 교훈 속에서 예언을 주고 있습니다.
Sa mga araw ngayon, maraming kaluluwa ang hindi nakakakilala ng tama sa Diyos, o hindi naniniwala sa Diyos. Wala silang mga mata para makita ang katotohanan ni ang Diyos. Kaya kahit na sinasabi nilang may pananampalataya sila, mapupunta pa rin sila sa impyerno. Prinopesiya ito ni Jesus sa kanyang unang pagdating.
소경이 소경을 인도하니 둘 다 구덩이에 빠지는 것이 마땅치 않느냐.
Kung ang bulag ay umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Kung gayon, alamin natin ang tungkol sa mga bulag na taga-akay na ito sa pagpunta sa Ebanghelyo ng Matthew chapter twenty-three verse thirteen.
자, 그렇다면 이 소경된 인도자들에 대해서 마태복음 이십삼 장 십삼 절의 말씀 살펴보도록 하겠습니다.
Kahabag-habag kayo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagkunwari, sapagkat sinasarhan ninyo ang kaharian ng langit sa mga tao, sapagkat kayo mismo ay hindi pumapasok, at ang mga pumapasok ay hindi ninyo pinapayagang makapasok.
화에설진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여, 너희는 천국문을 사람들 앞에서 닫고 너희도 들어가지 않고 들어가려고 하는 자도 들어가지 못하게 하는도다. 여기에 지금 보니까 천국문을 아예 숫제 닫아버렸습니다.
Gaya ng nakikita natin dito, sinasarhan nila ang pinto ng kaharian ng langit. Sinabi ni Jesus, kayo mismo ay hindi pumapasok, at ang mga pumapasok ay hindi ninyo pinapayagang makapasok.
들어가려고 하는 자도 못 들어가게 막고 훼방하고 자신도 들어가지 않는다 그랬습니다. 이런 무리가 반드시 나옵니다.
Tiyak na lilitaw ang mga ganitong tao. Ito ay tungkol sa mga relihiyosong pinuno.
이건 종교 지도자들에게 대한 얘기입니다. 하나님의 말씀을 가리키는데 노력하려고 하지 아니하고 목자들이 목자의 사명을 잃고 있습니다.
Gayunpaman, hindi sila nagsisikap na ituro ang salita ng Diyos. Hindi isinasagawa ng mga pastol ang kanilang misyon. Sila ang mga bulag na taga-akay at ang mga bulaang pastol.
그것이 바로 뭐냐 하면 소경된 인도자요 거짓 목자라 했습니다.
Ang mga totoong propeta na ipinadala ng Diyos ay nagpapakain sa mga tupa ng Diyos sa tamang pastulan, at inaakay sila sa tamang landas, iyon ay patungo sa kaharian ng langit.
하나님 보내신 선지자들은 하나님의 양들에게 어떻게 하든지 바른 길을 바른 꼴을 먹여서 천국으로 인도해야 되겠다고 생각하는 것이 하나님 보내신 목자들입니다. 그들의 관심은 오직 그거밖에 없습니다.
Ito ang tanging inaalala nila. Ang mga totoong propeta ay hindi interesado sa mga material na bagay, o sa mga kayamanan, o sa katanyagan.
물질에 뜻이 있는 것도 아니요, 재물에 뜻이 있는 것도 아니요, 명예에 뜻이 있는 것도 아닙니다.
Ang mga propeta na isinugo ng Diyos ay nag-iisip na, paano ko ipakikilala sa kanila ng tama ang Diyos?
어떻게 하면 하나님을 바르게 알게 할까? 어떻게 하면 하나님을 바르게 믿을 수 있도록 할까? 어떻게 하면 진리를 알게끔 할까 고 생각하는 것이 하나님 보내신 선지자들의 가장 큰 목표요 목적입니다.
Paano ko hahayaan silang maniwala sa Diyos ng tama? Paano ko ipapaalam sa kanila ang katotohanan? Ito ang kanilang pinakadakilang mithiin at pag-asa.
가장 큰 소망이라고도 볼 수 있겠죠.
Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga totoong propeta at ng mga bulag na taga-akay.
이것이 소경된 인도자들과 다른 차이점이라고 볼 수 있겠습니다. 그러니까 늘 하나님의 말씀을 가지고 우리의 영을 새롭게 만들어주고 영을 깨닫게 해서 올바르게 해서 영원한 천국길까지 이끌어주고자 하는 것이 참 선지자들이 하고자 하는 일입니다.
Nais ng mga totoong propeta na baguhin ang ating espiritu sa pamamagitan ng salita ng Diyos at tulungan tayong maunawaan ang katotohanan ng tama, inaakay tayo sa walang hanggang kaharian ng langit.